Ngayon po ay masasaksihan natin ang paikot-ikot nating
Yun o, 219.
saan ang 219. Nakakahilo na po. Kanina pa kami paikot-ikot. Eche, dami. Aray ko. 217, di 219.
Dapat kasi kanina mo pa yung pinost.
Video. Hindi ko naisipan eh. Nahihilo ko kanina eh. <laughs> Asa na? Tagal na naman, Leche.
Ano ka ata?
Kalas! Yan na. Ayan na naman. Dito na naman po tayo. Nadaanan na po natin to kanina. <laughs> Pabalik-balik na po kami.
Babalik-balik na.
<laughs>
Mami.
Ay, ako.
Mapi 217.
217 na the Philippines. <laughs>
<laughs>
Ah, in the Philippines.
Call the customer.
Sa unahan po natin ang truck na nagdadala ng ating mga gamit.
What?
Mali yung kasi sinabi nila 207, yung pala 217.
217. Right. Ay, makakahilo.
Oo, 219 na to eh. Ano ba talaga?
Nasaan na siya?
Ang ulo ko ah.
Baka ito, nagiba. <laughs> Ano? Aray ko.
Talaga.
Oh, ito, ginagawa pa lang. <laughs> Ah, nako. Ano, uwi na.
Maba, maba. Pala oras kalas.
Ayan na.
Okay. Let's go back to Little Girl.
Yeah.
<laughs> Ayun, 218, 217. Shinada!
Asan?
Going here!
Ayun!
Lulukuhin ko si DJ.
Ah! Kanina pa. Ay, giba na pala.
Busy pala siya.
Visit na 217 na to.
Bisika!
Ginagawa nga yung bahay, Aya!
Ginagawa nga. Ano ba yan? Sabi ko na nga ba eh. Kasama pala si Coronel.
Hindi ako magsiset up lang sila.
Oo nga, set up nga. Tatlo lang tayo. Malaki. Malaking bahay. Okay, kalas. Tapos na po ang ating paghihirap. Nagiba po, nagiba.
Going na.